Hello guys! Lalabas na naman si Inday at medyo may aasikasuhin lang para sa ating trabaho. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ganda na ng panahon. Magsa-summer na. O, diba? At and guys, nakauwi na din ako. Hindi ko na lang pinakita sa video yung kung saan ako nagpunta kasi bawal mag-video. Dito na ako sa parking namin. Ayun guys, nakababa na tayo ng sasakyan. Pasok na tayo sa bahay. Yun lang guys. Thank you for watching.